Hi everyone! Welcome back sa Ecommerce Mastery. Ngayon, we'll dive into a topic na essential sa bawat Shopify business owner at ito ay ang social share preview. Kung hindi ka sure kung anong social share preview at paano to ayusin, para sa iyo ang tutorial na to. By the way, kung hindi ka pa nakapag-sign up sa Shopify, meron kaming exclusive offer para sa aming viewers where you can get a free trial in your first month for only one dollar. Simulan na natin. Una, pag-usapan natin kung bakit mahalaga ang iyong social share preview. Kapag may nag-share ng link ng store mo, mapatext man yan o social sharing platforms tulad ng Facebook, Twitter, o kahit Instagram, crucial ang title, image, at description na nag-a-appear para makuha ang atensyon ng customers at mapunta sila sa storefront mo. Dapat nakaka-attract din ito ng atensyon kasi para rin itong mini advertisement for your brand. Dapat din na mukhang professional ito at nagpo-provide ng value para sa iyong potential customers. Dapat alam mo what is that you're selling and why they should purchase your product. Madali lang mag-add ng social share preview kung alam mo where to go. Maraming Shopify beginners ang hindi aware na kailangan nilang i-edit ito sa kanilang storefront at hindi rin nila alam where to make these changes. Kaya pag login mo sa Shopify dashboard, pumunta ka sa left-hand side on the screen at i-click ang online store. Then, pumunta ka sa ibaba at i-click ang Preferences. Dito mo makikita ang lahat ng details para sa iyong social sharing preview. Kailangan mo mag-add ng homepage title. Siguraduhin i-include ang keywords for your brand pero gawin mo rin itong clear at concise. Para sa video na ito, ang i-add kong homepage title ay YouTube Demos at Tutorials. Next, kailangan mong i-edit ang iyong description. Mahalaga to dahil gagamitin ng search platforms at social media platforms ang impormasyon na ito to understand what your brand is about. You will be able to get better rankings sa mga search engines tulad ng Google, depending on how well you write this description. Kaya use plenty of keywords at siguraduhin clear at concise ito. Ilagay mo kung anong klaseng value ang iyong pinoprovide sa customers. Make it short and sweet. Make sure mo din to use all the characters na you're allowed to use. This will maximize the number of keywords that you're able to use within your description. Makikita mo meron kang three hundred twenty characters available for you. Susunod ay yung social sharing image preview. Dito maaari kang magdagdag ng image o kung meron kang existing image, pwede mo itong i-edit. Dapat mong sundin ang recommended size na twelve hundred by six twenty-eight pixels. Minsan may mga brand owners that will come to me and say, ang mga image ko ay in square format only. Anong gagawin ko? With this, idadirect ko kayo sa Canva at doon gumawa ng bagong design, go to customize size at ilagay ang recommended size. Dito, pwede ka mag-drop ng any image na nagko-convey ng iyong brand message along with the text na gusto mo para makagawa ng social sharing preview image na bagay sa brand mo. Pagkatapos, i-click ang save and your social sharing preview is done. Ngayon, I'd also like to touch on a couple more items here tulad ng pag-a-add ng social media links sa site mo at kung saan at paano mo ito magagawa. Kung hindi mo pa to nagagawa, pumunta ka sa online store, click ang customize, and on the left-hand side of the screen, you're going to see a little gear button, which is your theme settings. Click on that Tignan ang theme settings hanggang makita mo ang social media. Dito mo maa-add ang social media links sa Shopify. Lalabas ito sa footer ng iyong website. You can add everything tulad ng Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, Twitter, Snapchat, Pinterest, Tumblr, at Vimeo. Makakatulong ito to bring your audience over to your social platforms and gain a following there as well. Pagtapos mo tong i-edit, click Save, at yun na nga. You've now successfully created your social preview page at na-link na lahat ng social media platforms mo sa iyong website. Ngayon, kapag nag-share ng link sa iyong page, makikita nila ang buong description ng iyong website kasama ang image that truly captures the essence of your brand. Magmumukhang polished at professional ang brand mo at makaka-attract ng atensyon ng mga future customers. Tandaan, ang pag-edit ng iyong social share preview page is just one small step in the bigger strategy of building an e-commerce business. And again, kung hindi ka pa nakapag-sign up sa Shopify, please take advantage of our exclusive offer where you can get a free trial in your first month for just one dollar. Pakicheck din ang mga links below para sa aming favorite e-commerce tools na kailangan ng bawat beginner para maumpisahan ang kanilang brand. If you found this video helpful, paki-like at subscribe sa ibaba para makagawa pa ako ng mga bagong video tungkol sa Shopify. Salamat sa panonood at happy sharing!